Gandang buhay! Papasok na si ate. Hatid po siya ni Wawa Beth. May gustong sumabit pero sleepy na siya tsaka hindi ko na siya pinapasama. Si Naynay tulog. Tabihan na lang natin si Naynay, halika.
Oo, yan na. Mahuhulog ka dyan, be.
Oh, may ano po kami ngayon, may bisita.
Bye-bye, bebe.
Kumain po sila ng lechon sa kubo.
Sama mo na para matulog yan.
Hindi pwede. Mainit.
<laughs> Ate, tara, ano, ay! Ikaw talaga.
Bye-bye, bebe.
Pero sanay na po siyang hindi na sumasama.
Bye-bye.
Hindi na siya nagpipilit.
Bye-bye. Love you.
Bye-bye, ate. Love you. Bye-bye, Wawa Beth. Love you. Upo na lang dyan. Mag-e-emote ng kaunti. <laughs> Pero medyo ano na siya, sanay nang hindi sumasama-sama. Ay, madumi dyan. Naligo ka na, Spider-Man. Oh, madudumihan si Spider-Man. Oh, oh, oh. Sigaw ka, pare. Ikaw, sigaw ka. Pare. Wala, antok na siya. Sleepy ng baby ko. Put. <laughs> Ba't ka lagi kang umuutot? Uy, mainit! Sleepy. <laughs> Tara, patulugin ka ni Mama.
Nandun na bed ko eh.
Lola Beth mo? Iniwan ka ni Lola Beth mo. Tara, gawa na kitang milk. Ay, oh. Tinatawanan ka nila, oh. Oh. <laughs> Naiiwan ka daw. <laughs> Ah, naasar ka? Hindi. <laughs> Uy, uy, monster!
Ang dudo.
Ah.
Ang dudong iyong may.
Oh, bagong gising po ang dalawa. Ayun, kaming tatlo pala, natulog kami. Magkakatabi tayo, no? Oh, ayan, oh. Bagong gising. Tapos, ano yung naririnig mo? May sinasabi siya kanina. Ayun pala. Penoy balot daw. Ang layo na. Ang lakas ng pandinig mo, no? Narinig ko na lang nung sinabi niya. Uy, ano, Penoy balot daw. <laughs> Paano yung Penoy balot mo? Sabihin mo nga daw yun.
Ito, anak.
Ano? Akala ko merong balot. Parang gano'n. <laughs> Dinig ko, Penoy balot pala. Ulitin mo nga. Sabihin mo nga. Sabihin mo ulit.
Ada.
Papakagat. Wag mo.
Aw.
Kagatin ka niyan. Pag may ngipin na. No, Nay? Nay, di ka pa naligo, bata. Nay. Di pa naligo si Bunay, Nay.
I.
Mama.
Ay ko. Siniksikan muna na. Ayan, may bisita po kami kanina. Kakalis lang. Ay, hindi ko po na alam kay Anika Farmer Ning. Pero na-vlog naman po niya. Uy, wag kayong panggulo. Naglalaro sila. Tawagin. Rowan! Rowan! Ay, kanino ka ba kampe? Rowan! Ay, kay Tito Jomar. Si Rowan. Gulo. Dito kayo. Rowan, may gift ka, oh. Dumating, ah. May dumating po na si Rowan. Galing kay Tita Net. Halika dito. Halika dito mo buksan. Saan mo bubuksan? Kasi huwag kayo doon. Huwag kayong magulo. Dito na lang, oh. Dito tayo. Ay, dito ka sa may heart. Oh, upo ka doon, Rowan. Oh, help mo siya, ate. Gift niya to, no?
Ay?
Kay Rowan, di ba nag-birthday siya?
Share kami.
<laughs> Oh, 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 oh! <laughs> Ang galing ni Spider-Man!
Ano yan? Gift mo daw.
Gift mo, tapos si ate nagbukas. Ah. Ay, sige. Oh, oh, yung ano ah, tabi.
Ano yan?
Wala kang tsinelas, Rowan? Nasaan tsinelas mo? Ang galing ni ate, oh. Tapos, sa birthday ni ate, ikaw din mag-o-open. Ah, wag, Chi, kunin mo muna yon. Ayoko ng ano, ganon. Kunin mo muna yon.
Saan?
Kita mo? Mahangin kasi liliparin. Dapat maayos. Dapat wag nagkakalat. Ay, Rowan! Lumayas tuloy. Rowan, ito na! Tapos mali pala, baka kay ka-farmer, no?
Chocolate.
Ay, chocolate! Rowan, chocolate! Ate, kumuha pala siya ng tsinelas. Chocolate, Rowan!
Chocolate.
Ay, wow! Yung ano to, sa Japan. From Japan.
From Japan nga.
Ay, oo nga, masarap yan.
Wow!
Oh, say thank you.
Ako to.
<laughs> Say thank you.
Ako din to.
Say thank you po. Thank you ka.
Thank you.
Yung thank you happy.
Thank you po.
<laughs>
Taga-bantaga.
And
<laughs> Ay, nako.
thank you po, taga Batangas.
<laughs>
Ay, taga China.
Taga China. Ano, buksan natin isa. Masarap to, Japan.
Sige, buksan ko. Arigato. Shing shing.
Sheshe. Chinese na yun.
Ipupu.
<laughs> Ito na, na-open ko na.
I. Ay. Wow. Ah.
Ito na, ito na. Sige, sa akin na lang to. Uy, masarap. Wait lang, may tumatawag. Ay, si Naynay, thank you daw po sa chocolate. Ay, nako, Nay. Tapos, meron daw pong pang 7-Eleven si Rowan. Ha?
Ba't orange? Wala na.
<laughs> Tsaka si ate.
Wala na.
7-Eleven, McDo.
Uy.
Ah, ay, busy na.
<laughs> Uy, kina yung balat.
Binigyan ko lang silang tagdalawa muna. Kasi, di titigilan ni Dodo yan. Si Dodo, mas ano sa chocolate.
Chocolate.
Chocolate, chocolate, mama, chocolate. Kaya tingnan mo yung ngipin niya. Ngika daw. Tingnan ko. Mag-brush ng ngipin ha. Mauuna pa kay ate niya yan. Hmm?
Si Ate Ble Ble.
Oh, singka na daw bahay kubo niyan. <laughs> Singka na daw bahay kubo niyan.
Bye. Kubo, kahit munti ang halaman doon ay sari-sari, singkamas at tanong, sigarilyas at mani.
Ay, Rowan, halika. Akin na yung ano mo, basura. Singka daw ano, ako ay may lobo. Akin na ate yung basura. Lilipad na naman. Singka daw, ako ay may lobo. Ikaw. Tama na ha. Tama na, Rowan. Pero hindi po siya sweet. Masarap po siya. Dark chocolate na hindi ano, hindi matamis. Ako ay may lobo. Sige nga, yung singka, walang mali. Bibigyan kita. Joke. <laughs> Sige. Ay, bahay tuloy. <laughs> Ako ay may lobo.
Ay, all.
Tingnan mo ngipin mo. <laughs> Wala pa tayong picture dito sa heart, no? Picture tayo, wala. Hindi kita. Kamukha mo daw si mama?
Oto, oti pa ako.
Sing ka daw na lang ano, ako'y may lobo. Ako ay may lobo.
Ay, lobo. Ibad ngali, hindi ako. Ibad abla. And
Sayang.
na
Oh.
ako feeling lobo, ndain ana, untuk kapla ako.
<laughs> Punta tayo kay Owa, ma? Gusto mo punta kay Owa, ma? Ha?
Tama na. Punta, hindi na tayo pupunta kay Owama pag kumuha ka.
Okay.
Ano, pili ka, chocolate o si Owama?
Madali.
<laughs> Sumbong kita kay Owama. Ay, kawawa naman po siya. O, chocolate o si Owama? Pili ka. Sinong gusto mo? Chocolate o si Owama?
Tatay.
Ay, ayun na si Owama, narinig ka. <laughs> Joke lang.
Lang.
<laughs> Sabi niya, joke lang. <laughs> Love, love mo si Owama, no? Love, love mo si Owama? Makilola po talaga siya. Ever since. <laughs> Mahilig siya sa mga lola. No?
Lola Bet.
Oo. Tsaka si? Sino?
Oh.
Tsaka si Owama, no? Sino yung lola mo? Sabihin mo nga, sino lola mo?
Lola Bet.
Tsaka?
Mama. Mama.
Sino? Sinong mga lola mo?
Mama.
Tsaka? Ah, so Owama. Love, love mo mga lola mo, no? Si Lolo?
Hindi.
Uy, bakit naman? Bakit hindi mo love, love si Lolo? Totoo yun? Uy, hindi mo love si Lolo? Ay. <laughs> Wana yan pala si Lolo. Sabi mo, hindi mo love si Lolo?
Hindi mo love, love, Lolo?
<laughs> Ay, <laughs> utot, utot daw.
Love, love lang.
Oh. Kawawa pala si Lolo, no? Hindi niya pala love.
Saan natin?
Ah?
Wala ko chocolate.
Ay, papasok ko pala to. Ba't pinapatok ko to?
Si ate lang may love lagi, tsaka si Nene, love, love ako.
Uy. Nene, cute, cute ang baby ko. Nasaan daw yung cute, cute? Cute, cute. Hmm? Overtime sa pamimingwit ang mga boys. Nagulat kami pagtingin namin, nandito pa pala sila. Siguro nagbabanding-banding, no? Ikaw, anong gusto mo? Cute, cute ka daw. Cute, cute. Cute, cute. Oh, di ba? Talented si Nene. <laughs> Sarap magkape-kape, oh.
Nakapasok yung tricycle doon, makulong-kulong.
Uy, meron silang pang ano dito, oh.
Yung sarap
Sisig ng mangga. Oh, Nene.
Bebe, sarap ng kinain namin kanina, yung mangga.
Nakikimarites. Anong kinain nyo? Mangga?
Kaya lang, umilab yung tiyan ko.
Mangga sa puno ba?
Ha?
Ha?
Maanghang masyado yung
Yan, maanghang yan.
Direkta sa puno?
ano ngayon.
Hindi.
Hindi, yung pinitas nila, oh, yung biyakin.
Hindi naman direkta. Ah.
Ay, Chi!
Chi, wag mo paglaruan, Chi. Yung paisa-isa langin lang maubos mo.
<laughs> Di mo kaya yan, ate? Maasim?
Asin.
Uy, may kamay, may kamay si Nene.
Maasim, mahilig ako sa maasim.
Kaya yan. Anay. Cute, cute ka daw, cute, cute. Ay, ayan, kay Wawa Beth.
Tara.
<laughs> Ayan, tingnan nyo naman, dumedede pa.
Kaya sasara ko lagi rin kwarto eh.
Manganganak na lang yung nanay, dumedede pa. Tingnan mo si Ponpon ang taba na.
Itong si Tanggol, si Tanggol.
<laughs> Ang laki niya na, no?
Bebe, si Tanggol, ano yan? Babae, lalaki?
Tingin ko lalaki. <laughs> Tanungin natin. Pero parang lalaki. Uy, halika nga dito. Mabait yan.
Mabait siya, parang nabayot ka rin kanyang ano.
Ang taba eh, dog food kinakain niya.
Sino?
<laughs> Yan, nasa storage lagi. Kumakain ng dog food, oh.
Ano ko rin?
Ayan, yung orange.
Si Ampon.
Yung pon.
Si Ampon.
Makisulo yung aking Max yan eh.
<laughs>
Kumula lang ni Max, ya bita ka, bita ning guy.
Nakikishare pa ng dog food kay Max.
Ang ano nila ni maglaro ni Ampon, ha? Silang dalawa? Ang sweet nilang maglaro.
Pareho daw silang ampon. <laughs> Tignan niyo, may nagde-date sa Luneta, oh. Uy. Masarap yung mangga sa kape.
Oh.
<laughs>
Masarap yung bagoong ng luto ni Papa yan. Masarap yung bagoong Papa yan, ano?
Lagyan ko lang, ha?
Inugasan mo pa yon? Inugasan mo pa? Ah, hindi siya maalat, ano?
Nilagyan ko ng konting ketchup.
Nel, maghagis ka ng petals ng ano, rose. <laughs> Pitasin mo yung mga ano.
Kaya pala, ketchup bang sikreto ng ano, kanto bagoong?
Tsaka kape.
Oo.
Kape.
Kape?
Oo.
Kape, ketchup.
Sa kape.
Ba.
Ay, sa kape.
Kaya pala hindi siya Tapos maraming bawang, ano, Papa yan,
<laughs> Sa bagoong.
Suka.
Mama Beth, ano?
Tapos liver spread.
Lalagyan ko ng ano.
Huwag mo lang siya lalagyan ng ano, kamatis.
Ketchup, kape.
Tapos mamantika.
Si Nene, gigil na gigil, oh.
Yung tipong malabnaw-labnaw, ano?
Eh.
O yung lilitaw, yung nakauna yung mantika.
Oo.
Cute-cute ka daw, Ney. Oh. <laughs> Pa-cute
Yung pakit ko.
Baka malamok yan, ha,
naman, pa-cute.
Oh.
Bebe?
Nel, aw sana ka. Cute ka daw kay Tito.
Ay.
Cute ka daw.
Pata mo, Ney. Ay, <laughs> papa-cute. Pata mo, lamukin yan.
Yes, ano? Ano tama pa? Alala mo kanyan.
Binilhan ko nga ng mga ano, pants. Wala kasi siyang mga pants.
Wala yata sina, ano, Marites ngayon.
Wala.
Oo nga. Kailan ginabi, dun wala.
Ha?
Wala.
<laughs> Ah, kaya pala. Pero minsan naglalakad sila eh.
Baka inisip nila, nag-shot na naman kayo. Wala pa kayo hanggang ngayon.
<laughs> Oo nga, wala sila. May tagagawa sana sila ng ano, kape.
Jom jom taklo sa'yo ito.
Nay?
Ayan ko ba ito na kay atay ko
Para tayong nasa ano lang dito, Las Casas. <laughs>
Mapin eh.
Eh, gusto ko yung ganyan sa Las Casas eh. Kahit tata,
Gamit le.
Yearly akong ano, hindi ako magsasawa sa ano,
Mga piningil mo kay.
Hmm?
Las Casas.
Ikaw naman.
Hindi talaga, gusto ko yung ano doon, ewan ko lang.
Gusto ko lang doon, almusal.
Bagok? Bagok o itang pakbit mo?
Las Casas?
Wow.
Tsaka yung almusal, Mama Beth.
Nang bago. Hindi, yung mismong Las Casas, gusto ko yung ano doon, yung
Ah, maasim. Hindi talaga pwedeng walang mang, ano, alamang.
Kapilang kaya maulit-ulit kaya. Las Casas na tayo, mayroon na tayong naynay.
Naynay!
<laughs> Nilaway na ako mo eh.
<laughs> Gusto ng mangga ni Naynay, tingnan mo, grabe tingin sa'yo.
Naynay, Las Casas daw tayo.
Ay, wala.
Naman Las Casas, balamot ko kami yung panahon ng kay.
Panahon ng papayam.
Kasama ka ba, Papa Yam?
<laughs> Oo.
Yung Jose Rizal.
Ay, ano, sabi ko pa naman, kung hindi si Papa Yam kasama, Palawan na lang, no, Papa Yam, ano.
Magpa-Las Casas siya.
Oo.
Magpa-Las Casas si Papa Yam.
Las Casas, Las Casas, Las Casas na tayo.
Masarap, Palawan.
Chichi, ano, Boracay.
Boracay.
O Mama Beth, Boracay din yun.
<laughs>
<laughs>
Hindi ko masyadong feel yung Boracay.
Ako nagustuhan ko Boracay.
Kung babalikin ako, magpalawan ako.
Something El Nido.
Di naman kasi Boracay, di naman tayo sa El Nido.
Di ba nakapunta na kayo ng El Nido?
Di naman tayo nakapag-enjoy yung beach doon eh. Boracay kasi kung beach talaga yung punta mo, Boracay na.
Eh, hindi kumakain yan.
Hindi, gusto ko nga ang Palawan, gusto ko yung Balabac.
Balabac.
<laughs> Oo.
Maganda daw doon, sabi din nung pumunta dito.
Batanes sana ning naning gagawan da rin kaya rin Batanes.
May yung mga bisita ni na anong ano,
Walk, walk.
Batanes, wag na natin pangarapin, mahal yun.
Pasyal-pasyal mo. Pasyal-pasyal mo.
<laughs>
Map na mo mga taping ka kamal.
Malayo kasi.
Walk, walk, walk.
Masarap, mag-stay ka ng konti sa Puerto Princesa, tapos diretso ka
Ano yung Batanes?
Malayo yung Batanes.
ng Balabac. Kaya lang, magbabangka yun, mga Papa Yam.
Pero minsan nagse-sale sila, yung 1,000 lang. May ano kasi si Psyche friend. Taga dun siya, Batanes. Minsan nagse-sale. 1,000 lang. <laughs> Ang problema mo, pabalik, mahal.
Kaya siguro namatay isang tuta, malamig, Papa Yam.
Baka nilamig. Namatay daw po isang tuta ni Chuchay. Kaya nga pinagawan ko sila nung box para hindi sila makawala.
Pakuwin tayo. Na? Alulukson din eh.
Ah, nakakalabas na sila.
Nililipat na lang.
Tapos pwede yung lagyan ng mga hay or yung ano.
Pakawalan mo na lang kaya, tingnan natin kung saan niya dadalhin.
Tinignan ko kasi.
Naglalakad na ba?
Malam-malam doon na naman dadalhin doon sa sulok doon.
Ang problema kasi baka pag may
O kasi
Delikado yung bata, si Rowan.
bisita, tsaka bata.
mainit eh. Baka nilalamig yan.
Tignan niyo si Ponpon, oh, nandun sa taas.
Hindi siguro ano ron dahil basa yung ano, baka hindi rin dadalhin doon.
Nakikita niyo po ba si Ponpon doon?
Nilala doon, umaga na eh.
Ah. Si Max, ayun, imbis na malaya siya, natali ulit.
Nakakita lang namin ni Jomar, inaakot na yung mga ano niya.
Hindi ko muna pinapakawalan dahil namamasyal doon. Lumalabas talaga siya.
Ay, pakamatay ka rin ang kaya Rizal, kuto ko.
Nasayaw mo ka rin dito.
Ano ka kuto rin detang anak. Nga yung inano ko eh.
Uy!
Asim. <laughs> Sasabihin ko sana masarap.
Eh, magpakawala kay Max.
Masarap to, pero oy, shout out sa mga mahihilig sa mangga.
Kung nakawalang mag-isa.
Shout out kay Ate Ning, hindi yata siya naka ano ng manggang ano. Kala niya wala pang bunga. <laughs> Hindi, inabot niya.
Hindi niya inabot, no? Ayun, meron na. Yung unang bunga, no?
Inabot, kaso hindi, akala daw wala pang bunga. Sabi ko meron na.
Indian mango?
'Di ba tinatago lang dun sa ano dahil nasa gitna.
Oh, sa gitna, yung mga naunang bunga meron. Ano yan?
Tinatago lang po namin.
Ah?
<laughs> Gas. Yan. Uwi na sila. Baka hinihintay na sila ng kanilang mga asawa. May nabingwit na rin naman sila. Pero yung gusto talaga nila, hito sana. Nakawala si Max. Max!
Kailan na yung akyat mo ng roof deck?
Ha?
Kailan ang huli mong akyat ng roof deck?
Huling akyat ko ng roof deck? Nung isang araw.
Akyat ka ba?
Oo, <laughs> nung sina Jan, di ba, sa taas.
Ako siguro dalawang buwan na.
Nag-overnight po kasi dito sina Jan.
2 buwan na siguro.
Yung from Iloilo na friend po namin. Tapos, doon sila sa roof deck. Ang lamig nga daw. Yun, doon ako umakyat. <laughs> Max! Alika! Alika dito! Tignan mo niyan, hindi lalapit na. Oh. Hoy, Max! Max! Ay, anong ginagawa niya? Ay, gagawa, gagawa. Di na rin naman siya makakalabas. Ay, tingnan niya si Nene. Ayaw mo po, timba. Gusto nakatayo. Akala ta matanda na. Uy, upo! <laughs> Nene! Sit ka, sit, Ben.
Gusto niya naligo siya.
Nakahawak lang siya sa gilid, oh. Ay, kikita yung ano niya. Elepante.
Look, elepante daw.
<laughs> Ay na.
Elepante daw.
<laughs> Cute, cute! Cute, cute ka daw, cute, cute.
Elepante daw.
Bilisan natin, oh. Kunin mo cellphone, ate. Video mo si Neneng.
Swim, swim, swim.
Huwag mo papakita yung ano niya. Yung ulo lang. Kasi may ano si Neneng, may sipon, kaya mabilis lang. Gabi na, no? Tapos na po siya. Nakapagsabon na at banlaw. Nag-aano na lang. Done!